Winner by technical knockout, Eman Bacosa. Bacosa.
Dalawang Pacquiao, isang apelidong kilala hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Pero sa likod ng pangalan na yon, dalawang magkaibang kwento ang sabay na umuusbong. Dalawang batang may parehong dugo, parehong pangarap, pero magkaibang mundo ang pinagmulan. At ngayong pareho na silang pumapasok sa ring, pareho silang humaharap sa mga expectations at tanong ng marami, sino sa kanila ang mas may tsansang sumunod sa yapak ng kanilang ama, ang nag-iisang Manny Pacquiao? Dito sa Pinoy Kaalaman, aalamin natin ang kwento ng dalawang batang Pacquiao, ang kanilang pinanggalingan, laban sa ring, at ang hamon na dala ng isang pangalan na hindi basta-basta. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Sa isang sulok, nandyan si Eman Bacosa Pacquiao. Isinilang siya noong January two, two thousand four sa Tagum City, Davao del Norte, at lumaki sa tahimik at simpleng buhay. Malayo siya sa spotlight, malayo sa mga kamera at higit sa lahat, malayo sa kinang ng pangalang Pacquiao. Matagal niyang hindi dala ang apelyido at dahil dito marami ang nanghamak at minaliit siya. Pero imbis na sumuko, ginamit niya ang lahat ng iyon bilang lakas. Nakilala niya ang boxing at para sa kanya hindi ito laro lang. Ito ang paraan niya para patunayan na kaya niyang tumayo sa sarili niyang paa at labanan ang mundo. Noong twenty twenty-two, formal siyang kinilala ni Manny Pacquiao bilang anak. At mula noon buong tapang niyang inako ang apelyidong Pacquiao, pero malinaw sa kanya, gusto kong makilala hindi lang dahil anak ako ni Manny, kundi dahil sa sarili kong galing. At unti-unti niyang pinatunayan iyon sa ring. Nag-debut siya noong September twenty-three, twenty twenty-three laban kay Jomel Cudiamat na nagtapos sa split draw. Ngunit pagkatapos noon, sunod-sunod na panalo ang kanyang naitala. Sunod-sunod ang knockouts, sunod-sunod ang mga taong napapalingon at nagsasabing may paparating. Sa November twenty twenty-five, may record siya ng seven wins, zero losses at one draw, kabilang ang apat na knockouts. Ang pinakabago niyang laban noong October twenty-nine, twenty twenty-five sa Thrilla in Manila, two undercard laban kay Nico Salado, ay nanalo siya via unanimous decision.
Ipinakita niya ang tibay ng loob, disiplina at maturity na bihira sa batang boksingero. Physically, standout si Eman. five ten ang taas at may seventy-four inch reach. Mas mahaba kaysa sa karamihan sa lightweight fighters. Kaya niyang kontrolin ang distansya, pumili ng tamang timing at mag-ikot sa ring ng may disiplina. Pero higit pa sa katawan, nasa puso ang tunay niyang lakas. Isang pusong dumaan sa hirap, pangungutya at pang-aalipusta at ginamit ang lahat ng iyon para patunayan na kaya niyang maging mandirigma sa sarili niyang paraan. Sa kabilang panig naman, nandyan si Jimuel o Jimuel Pacquiao, ang panganay na anak ni Manny Pacquiao. Ang kabaligtaran ng kwento ni Eman, lumaki siya sa spotlight na susundan ng kamera at bawat galaw niya ay pinagmamasdan ng publiko. Hindi na siya tinanong kung sino siya, kundi kung magiging kasing galing ba siya ng ama. Malaki ang expectation. At higit sa lahat, mabigat ang pangalan niya. Ang pangalan niyang Pacquiao. Nagsimula siya sa amateur boxing sa U S, kung saan nagtala siya ng six wins at four losses. Simula twenty nineteen hanggang twenty twenty-one, nagsanay siya sa Wildcard Boxing Gym sa California, ang gym kung saan hinasa ang tatay niya. Doon nakita ng mga trainers ang kanyang footwork at bilis, halatang may tatak Pacquiao. Pero hindi niya ginagaya ang ama. Ginagamit niya ang estilo ng ama bilang base, pero hinuhubog niya ang sarili niyang approach. Noong November twenty-nine, twenty twenty-five, nagdebut siya bilang professional boxer sa Pechanga Resort and Casino sa Temecula, California, laban kay Brendan Lally. Apat na rounds ng matinding palitan at nagtapos ang laban sa majority draw. Isang hurado ang nagbigay ng thirty-nine thirty-seven para kay Jimuel, habang dalawa ang thirty-eight thirty-eight. Bahagyang napagod siya sa late rounds pero bumawi sa ikaapat na round sa pamamagitan ng matitinding suntok. At dito lumabas ang pinakamapait na katotohanan. Ang pinakamabigat na kalaban ni Jimuel ay hindi nasa ring, kundi ang apelyido niyang Pacquiao. Malaki ang expectation, marami ang umaasa, pero alam ni Jimuel na iba ang panahon, iba ang era at iba ang landas na tatahakin niya. Ang pangalan ay bigat, ngunit ang puso at dedikasyon ang tunay na sukatan. Ngayon, habang parehong umuusbong sa professional boxing, tanong ng marami, sino ang mas may tsansang sumunod sa yapak ng kanilang ama? Kung basehan ay record at momentum, panalo si Eman. Kung basehan naman ay facilities, world-class training at connections, malaking advantage si Jimuel. Pero tandaan, ang pagiging champion ay hindi lang sa record o resources. Ito ay tungkol sa disiplina, dedikasyon, tibay ng puso, at tapang sa bawat laban, mga leksyon na itinuro mismo ng kanilang ama.
Dalawang Pacquiao, dalawang kwento. Isang alamat ang sinusundan. Sino ang tunay na hahawak sa bandila ng pangalan at itutuloy ang kwento ng pambansang kamao? Si Eman, na mula sa tahimik na simula ay naging mandirigma. O si Jimuel, na lumalaban hindi lang sa kalaban kundi sa bigat ng apelyidong iniwan sa kanya ng ama. At iyan ang kwento ng dalawang batang Pacquiao. Pareho silang may pangarap, parehong may apoy, ngunit magkaibang landas at laban ang hinaharap. Sa ring man o sa buhay, pareho silang patuloy na nagpapatunay na ang apelyidong Pacquiao ay hindi basta pangalan. Ito ay legacy, disiplina, tapang at pusong handang lumaban kahit walang kasiguraduhan. Dito sa Pinoy Kaalaman, lagi nating tinutuklas ang kwento sa likod ng pangalan at tagumpay. At ngayon iniwan namin sa inyo ang tanong, sino ang mas handang pumalit sa yapak ni Manny Pacquiao? Si Eman, na lumaban mula sa tahimik na simula at patuloy na umaangat? O si Jimuel, na lumalaki sa liwanag ng spotlight na may world-class training at matinding potensyal? I-comment sa baba ang sagot ninyo. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe sa Pinoy Kaalaman para sa mas marami pang kwento ng inspirasyon, sports at kaalaman mula sa Pilipinas. Maraming salamat sa panonood at tandaan, sa ring man o sa buhay, ang laban ay hindi natatapos hanggat may pusong lumalaban.